Vlogs, magandang buhay. Guys, nandito na po ako sa computer pero hindi ko siya mabuksan kasi naka-flight mode. Hinahanap ko yung flight mode pero hindi ko siya makikita. Ewan ko. Hindi ko yata maayos to kasi i-connect ko sana siya guys sa hotspot sa aking mobile. Kasi parang iba kasi ang system nito, no, pagkaano nila. Yung mga naglagay nito, yung sa mga low current, sa mga system. Uh, parang naka-close guys, hindi mo mabubuksan agad kasi ano kasi to, trabaho trabaho nila ito kasi, no, yung mga ito kasi ang communication room pala, communication room to siya guys. Yan. So nandito ako ngayon para buksan ko sana yung uh, i-edit ko yung YouTube channel ko kasi nagka-problema. So hindi ko naman siya mabuksan guys kasi may parang may uh, ano siya dito, may something na hindi mo siya kagad mabuksan, may ano sila, may password. So tinuro lang ako dito ng uh, isang uh, kaibigan ko. So i-connect ko na siya sana guys sa aking hotspot pero hindi po siya lumalabas dito, naka flight mode. Hindi ko alam, hindi ko alam kung saan hanapin yung flight mode. <laughs> So hindi na lang ako mangialam dito guys, baka baka magka ano pa tayo, magka problema. Kasi sa ano to, sa sa building, ito po yung uh, trabaho ng mga low current, no, sa kanila. Yung nagtatrabaho dito guys is yung mga um, contractor, hindi po namin ka-company. So ito, hindi ko siya mabuksan-buksan. Diyan, diyan, dito ako nag-aano sa para i-connect ko sa internet, pero hindi ko talaga siya makonect guys. Naka-ano siya, naka, naka flight mode. Hindi ko na lang siya galawin kasi baka mamaya magka-problema. So yan lang, pasilip ko lang sa inyo. So kailangan ko na talaga sigurong i-delete na lang yung video na yon. So mag maganda kasi pag mga internet cafe kasi madali lang siya guys, no, kung internet cafe. Kaso lang napakalayo naman magpunta tayo sa internet cafe. So kailangan ko na siyang uh, sana palitan ko lang yung mga music na yon sa aking videos kung uh, madali lang sana doon sa internet. Ito kasi guys, iba kasing system ang mga um, hindi ko alam, basta iba ang system na ano nito. Maraming mga inaano sila dito na mga software. So yun, medyo hindi madali. So uh, ang kailangan ko na lang siguro guys, i-delete na lang yung video ko na doon po ako nagka-problema. So sayang yun, sayang sana yung views guys, one point three million at saka may isa pa na fifty-nine thousand views. So wala tayong magagawa kasi kailangan ko po linisin ang aking channel para bumalik po, para bumalik po sa monetize. So yan lang guys, at uh, magandang buhay and thank you for watching.